Eto mga ka-gems, may naispatan ako ditong parang ano, yung puti na quartz, pero yung shape na is para siyang garnet. Ayan oh. Ayan siya guys oh. Ito yung shape niya, ayan oh. Para siyang garnet guys oh. Di ba? Kaso puti lang. Nakadikit siya dito sa mga bato na to. Ayan, marami dito guys oh. Ayan oh. Ayan yung shape oh. Nakadikit siya dyan. Ang dami nila dito guys oh. Ayan, ito yung mga bato na yan. Ito yun, yan oh. Yan. Ang dami dito sa tabing kalsada lang guys oh. Ayan, itong isa guys, mas marami ito. Ayan oh. Ayan. Yung mga parang quartz, pero hindi ata quartz to. Comment nga dyan sa comment section guys kung may white garnet ba. Kasi yung itsura niya, oh, parang garnet talaga oh. Ayan oh. Ayan siya guys oh. Yung itsura niya parang garnet. Ayan. Yung shape niya parang garnet. Ayan oh, eto. Ayan oh. Yung shape niya parang diamonds. Parang diamante yung itsura niya. Ayan oh. Sa tingin ko parang white garnet. Meron bang white garnet guys? Ayan oh. Or hindi kasi ako expert sa mga gemstone. Mahilig lang akong mag-explore, mangongolekta sa mga kakaibang bato. Ayan oh. Ito medyo malaki. Ayan oh. Ang dami dito guys oh. Ang dami dito nagkalat. Nakadikit lang dito sa bato. Ayan oh. Mula siya diyan oh. Sa dilaw na yan. Nakahalo lang siya dito sa bato na to. Para siyang garnet. Yung itsura niya parang garnet. Kaso nga lang, yung garnet kasi red yung kulay. Ito puti. So sa mga expert dyan, comment nga kayo sa mga gemologist dyan kung anong klaseng gemstone ito.
Ito mas malaki oh. Yung itsura niya talaga parang garnet. Hanap mo tayo ng tubig. Banlawan natin. Ito siya oh. Diyan galing. Ayan, nakahanap tayo ng kunting tubig. Banlawan natin. Ayan siya guys oh. Ang itsura niya parang garnet talaga, pero puti lang. Yan siya guys oh. Comment nga dyan sa comment section kung meron bang white garnet. Ayun oh. Kasi yung itsura niya parang garnet talaga eh. Yun oh. Yung shape niya. So yun lang, comment nyo lang dyan sa comment section sa mga expert dyan. Kung quartz ba to, garnet, or anong klaseng gemstone. Ang napakadami dito. Nakadikit lang sila sa mga bato na to. Ayan oh. Ayan. Dami oh. Ayan oh. Ito pa, mas marami. Ito rin oh. Itsura niya talaga parang garnet oh. Ito isa oh. Mas maliit. Parang garnet yung itsura talaga. Yan oh. Yung itsura niya guys parang garnet. Kaso maliliit. Kumuha ko ng sample. Medyo damihan ko pa ng konti. Marami kasi dito eh. So yun lang guys no. Comment nyo lang sa comment section kung meron bang <laughs> white garnet. So actually pagdating ko sa bahay, mag-search lang ako sa Google kung meron bang white garnet. Pero yung alam ko yung garnet is red lang. At alam ko may green din. Basta yun lang yung alam ko. Comment nyo lang sa comment section kung anong ID nyo dito.